So guys, ito tayo ha. Magbabayad tayo ng ating GCredit due. Kasi due date na natin ngayon using BPI. Siyempre, mag-login tayo sa ating BPI online. So, ito yung balance ko, 950. So, punta lang tayo dito sa pay. Tapos sa bills. Tapos, hahanapin natin, oh, ito. Siyempre dyan. Tapos, pay to. Ito, loan fuse. Nilagay ko na kasi yung ano ko dyan eh. Ang babayaran ko dyan is 8. Saglit ha, nakalimutan ko yun. Ayan. 894.6. 894.46. 46 yan. Ayan. Ito yung ano natin, no? Yung reference number is yung account number natin. Ayan. Ito yung savings ko na 950. Tapos yung Fuse. Fuse lending. Tapos ganyan. Continue. Tapos confirm. Ayan, oh. Bills payment was successful. Pero hindi siya mag-a-appear agad. Mag-a-appear lang siya kapag ano, 24 hours, ganon. Nasubukan ko na to ng isang beses. Ayan, oh. Ayan, tingnan natin. Ayan, 55 na lang yung natira. So, yun lang po. So, sa pag ano naman, pag enter ng ano, ganito siya ha. Kapag kunyari, hindi nyo pa alam, ganito, punta lang tayo sa ano, pag enter ng billers. Ito sa more. Tapos, general setting. Tapos, dito sa pinakababa, manage favorite. Pagkatapos, mag-add ka ng favorite mo. Tapos, billers. Tapos, select ka ng billers mo dyan. Search ka. Diba, ano, Fuse Lending yung GCredit. Ganyan. Fuse Lending. Tapos, reference number. Yung reference number is yung account number mo. Yung ganito. Ito yung reference number, LPH, yung ganyan. Pati sa GGives, sa GLoan, ganyan rin. Pagkatapos, i-enter continue. Yun lang.